Hoy, Xavier! Bakit naman ganun mo kausapin si Ate Leilani? Nanay mo yung tao. Hindi mo ba talaga siya kayang patawarin pagbigyan man lang?
Bakit ko naman pagbibigyan yung taong pumatay sa tatay ko? Dahil sa kanya nawalan ako ng ama at ng pamilya.
Xavier, kaya nga binubuo niya kayong dalawa para magkapamilya kayo. Bakit bang tigas ng puso mo?
Ikaw, bakit ba ang kulit mo? Bakit lagi ka ba nangingialam? Dahil sa'yo kaya nahuli ako eh, kasi ginulo mo ako.
Ako? Ako? Paano ako nadamay dito, Xavier? Di ba ikaw yung gumawa ng kalokohan? Ikaw yung pumaparty kasama ng kaibigan mong high?
Hindi ako tulad nila.
Eh, ba't ka nandito?
Dahil napagbintangan lang ako, okay? Tinulungan ko lang yung kaibigan ko, yun lang yun.
Eh, di dapat ngayon ka mas nakaka-relate sa nanay mo. Alam mo bakit? Nakulong siya dahil prinotektahan ka niya. Dahil tinulungan ka rin niya.
Tama na! Nakapagdesisyon na ako, okay? Ipapablock ko na sa mga pwedeng tumalaw sa akin. At ikaw, isusunod kita.
Hi? You okay?
Napapaisip lang.
About?
I just feel like na ang dami pa akong kailangan patunayan sa company. Han, sinusunod ko naman lahat ng sinasabi sa akin ni Divina. Itong pagsuot ko ng kimono at yung sinabi niya sa akin na tigi-apat na bote yung bibigay ko kay Mr. Yamamoto. Pero minamali niya ako.
Baka naman honest mistake. Ako rin nagkamali ng araw. Akala ko bukas pa yung meeting. Tsaka hindi rin natin na double check na malas din pala sa kanila yun.
Ayoko naman gawing big deal. Ay, basta importante mapipirmahan na yung kontrata. You know I'd do anything for the company, right? At yun ang gusto kong makita ni Mama.
Nakikita niya yun. I see your effort and I appreciate it. Kung magkakaproblema ka man kay Divina, just let me know. Ako mismo ang harap sa kanya. Right? Don't worry about it. Thank you.
Eh, di ipablock mo ako. Matagal naman na kitang iniiwasan kasi nga lagi ako napapahamak dahil sa'yo. Pero, sino bang sumunod sa teritoryo ko, di ba ikaw?
Wala naman akong choice eh. Dahil volunteer ka rito. Pero kung ako lang masusunod, gusto ko nang lumabas dito sa lugar na puro kriminal. Lalo na kung may umaarting prinsesa rito.
<laughs> Hanap ka. Alam mo, feeling ko, mas makukulong ka sa possession of deadly weapons. Alam mo bakit? Ang talas ng bibig mo. Kung tingin mo, umaarte akong prinsesa dito, ikaw, umaasta kang Diyos. Akala mo naman, nasa final judgment na tayo kung husgahan mo kaming lahat. Alam mo, nagmamagandang loob lang ako lagi, Xavier, pero lagi mo akong minamasama.
Kung ganyan ka, lahat na lang ng tao inaaway mo, ultimong sarili mong nanay. Magiging mag-isa ka rito. Nakakulong ka na nga, pati puso't kaligayahan mo, kinukulong mo.
Sir. Sir, bye-bye po.
Princess!
Sir, musta po?
Ganun pa rin. Ikaw ang kukumustahin ko. Ano, kumusta yung play mo?
Inaayos po.
Pero Princess, galingan nyo ha. Kasi manunood si Chief. Alam mo, checking yun eh. Pag hindi kasi maayos ang lahat, pwedeng magpalit ng service provider at program. Pero naniniwala naman akong kayang-kaya mo. Basta galingan nyo ha. Basta heads up lang din yan. Okay?
Salamat po.
Good luck.
Yayain nyo na makakain. Nangangapa pa yan dito.
Boy, kain tayo. Ang sarap ng ulam adobo. Oh. Favorite dito yung sa Oblo eh.
No, ayoko.
Hmm?
Kung isang araw ka pa di kumakain, bahala ka, manghihina ka.
Oo nga.
Sarap.
Di nga sabi, di ba?
Hmm?
Hindi bored na bored na kayo siguro ito sa kulungan, no? Kaya pati buhay ng iba pinapakialaman nyo.
Huwag nyo nang pilitin kung ayaw. Alam mo, nagmamalasakit lang kami sa'yo dahil tropa ka ng inaanak ko. Eh kung ayaw mo kumain, eh, wala namang pumipilit sa'yo eh.
Hmm. Ako, bumabawi lang ako sa panggugoy ng pinsan ko sa'yo, ha.
Wala akong pakialam. Umalis na kayo.
Alam mo, bata, ilugar mo yung angas mo dito. Nagpapasensya lang sa'yo mga tao dito sa Oblo dahil kaibigan ka ni Princess. Kung naiba-iba ka lang, hindi ka obra dito. Rarampulin ka dito.
Tandaan mo yan, ha.